Hello guys, tayong biniling SatLite TV account number ay pwede po natin siyang malaman sa pamamagitan ng pakita po natin dito. Dito sa TV natin, punta lang tayo sa may tapos sa diagnose. Kita po natin ito dito itong CA client number, CCA ID. Ito po yung kailangan natin, yung 027-682-6180-2012. Ito po yung ilalagay natin sa isang website kung saan ibibigay niya po yung ating SatLite account number. Kailangan po natin dito ay gamit ko po kasi browser is gamit nating browser, Brave browser. Sa mga gustong mag-download nito, kakatulong po ito sa tatanggal po yung talastas. Tapos punta po tayo dito sa may Google. Signal account inquiry signal. Ito po. Ito yung Cignal TV. Ito po yung gagalawin natin, yung pinakauna na ipindot natin. Tapos, pindot natin yan. Account inquiry. This tool will help you find out your account number. Enter your CCA number or smart card number in the white box below. Ito po yung white box. Yung sinasabi po natin kanina, yung dito, ayan, ito yung 027-6180-2012. Ilalagay na po natin dito sa may, ito, yan. Ito, nailagay ko na po dati kasi ito, yan. Ito yung aking account inquiry box. Yan, pag pindot po natin ng ganyan, maglo-loading, pero makita nyo po, mayroon ng ano dito.
Ito na po yung magpapakita. February 5, 8:50. Your SatLite account number is 07891. Ito po yung ating iloloadan. Pag loloadan na po natin yung ating SatLite para magkaroon po tayo ng live TV sa mga nanonood pa po ng TV. Okay guys, sana nakatulong itong ating video. Huwag na po nating kalimutang mag-subscribe at mag-share. At sana para malaman niyo po yung mga next na upload na video natin. Salamat po!